Magandang araw, mga kababayan! Narito ang mga pinakamainit na balita ngayong araw. Hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng netizens ang tila pag-unfollow nina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo sa isa't isa sa Instagram. Sa account ni Andi, hindi na makikita sa kanyang following ang account ni Philmar na may username na Chepoxz. At sa account naman ni Philmar, wala na rin siyang following kay Andi na may username na Andi Egan Girl. Hindi rin pinalampas ng mga netizens ang cryptic posts ni Andi sa kanyang Instagram story. Isang art card ng taong twenty twenty-five na may guhit na ahas ang kanyang ibinahagi. Ayon sa post, "I just found out it's the year of the snake. I thought it was the year of the wolf in sheep's clothing." Kasunod nito, isang maliit na caption ang lumabas na nagsasabing Zodiac the Snake. Maraming netizens ang nag-isip kung may pinagdadaanan nga ba ang dalawa. Dahil dito, maraming netizens ang nakiusyoso at nagmarites kung may problema nga ba sa relasyon nina Andi at Philmar. Isa na rito ang isang netizen na nagkomento, "Oh, ba't ka nandito?" Habang ang iba naman ay nagbiro ng, "Huy, wait! Hmm, what happened?" Wala pang pahayag o bagong post ang dalawa ukol sa issue. Hi guys, this is Anna Policarpio. If you find this video informative, please hit like and subscribe. Also, please share our videos. Maraming salamat po.